Na, pumalpak na naman. Tapos na tayo sa ginagawa natin clearing dito sa kabila, no? I mean dito banda. So dito naman sa kabila, hindi pa. Siguro anuhin ko na muna yan. Sa ibang araw naman. Okay, busy tayo sa ginagawa natin araw-araw. Okay. Bukan natin mag-teleport dito. Kung ano ba yung teleport natin nang hindi na pumalya. Bebe. Pumunta sa signboard natin eh. Yan. Dito tayo mag-teleport. Ba't napunta naman ako dito? Ba't napunta ako dito sa outer space? Sa ibabaw ng buwan? Ba't napunta ako dito sa buwan? Na, pumalpak na naman. Ay. Napunta man tayo dito sa outer space ay. Ah. Teleport tayo balik nih. Teleport tayo ulit. Punta man ako dito. Bebe. Teleport tayo nagbalik. Teleport ulit tayo. Teka. Hindi na lang siguro ako mag-teleport. Ibang style na lang muna siguro ang gagawin ko kasi palpak man yung ano ko. Teleport. Yan gagawin ko. Ah. Dito. Aray ko. Eh, nakauwi din. Sa wakas. Hindi na pumalpak. Tigil na lang kaya muna ako sa pag-teleport, no? Kasi lagi man palpak. Unang palpak, lumiit. Pangalawang palpak, napunta sa ibang lugar. Nitong nakaraan lang, umabot sa buwan. Napunta sa outer space. Titigilan ko muna yung paggamit ng teleport. Di baling matagal dumating. Basta sure lang na makarating talaga. Tigil muna siguro ako, no? Sa pagti-teleport.